Ang Naaqab ay isang Indian film thriller na ipinalabas noong 2007. Ang ibig sabihin sa salitang Tagalog ay talukbong. Nagsimula ang pelikula sa Dubai kung saan nakatira at nangungupahan si Sophie kay Abbas, isang dalagang galing India. Ang bahay ay pag-aari ng kanyang negosyante at bilyonaryong nobyo na si Karen Iskalan. Siya ay palaging nahuhuli sa pagpasok niya sa Burger King kung saan isa siyang serbidora. Pagkatapos ng kanyang trabaho, sinundo siya ni Karen at iniuwi. Sa bahay, nanunood sila ng pelikula at nagkomento si Karen na ang mga pangyayari sa pelikula ay mas matindi ang nangyayari sa tunay na buhay. Nagpaalam si Sophie na matutulog ng maaga dahil kung mahuhuli-uli siya, matatanggal na sa trabaho. Kinabukasan, nagising si Sophie at nakitang nagluluto si Karen dahil naka-day off ang katulong na si Mrs. Gomez. Gamit ang gulay na ginawang singsing ay nagtapat si Karen na gusto na niyang pakasalan ang dalaga, masaya naman na pumayag si Sophie sa gusto ni Karen. Samantala, sa isang kalsada ay sakay ng mga motorsiklo ang tatlong kalalakihan. Kinukuhanan ni Ronnie ng video si Victor na nakasakay sa isang motor. Tumuloy ang kanilang grupo sa isang resto bar kung saan nandoon din ang grupo ni na Sophie. Nagliliwaliw si Sophie kasama ang kanyang mga barkada para tamasahin pa ang nalalabing araw niya bilang isang dalaga. Nabighani naman si Victor sa ganda niya kaya kinuhanan siya ng video. Napansin ni Sophie ang ginagawa ni Victor pero binaliwala lang. Inanunsyo ng mga awit na isang tradisyon nila sa Egypt bilang malapit ng ikasal, kailangan pumili si Sophie ng huling lalaki na kanyang isasayaw para swertihin pa kapag nag-asawa na. Pinili nito si Victor. Sa tugtog ng nakakalasing na musika ay sumayaw sina Victor at Sophie. Tuloy-tuloy naman silang kinukuhanan ng video ni Ronnie. Sa kanilang pagsasayaw, nahulog ang loob nila sa isa't isa. Tapos na ang tugtog pero magkayakap pa rin ang dalawa. Natauhan lamang sila nang mahulog ang isang baso na siyang bumasag sa natulalang mga manunood at kina Victor at Sophie. Tumakbo palabas si Sophie, naguguluhan siya sa mga nangyayari. Malapit na siyang ikasal pero nahulog pa ang loob sa isang estranghero. Wala sa sarili na pinagsusuntok ang pader na bakal. Sa hindi kalayuan, mayroon kumukuha ng video niya, kinuhanan din ito si Victor na sumunod sa kanya. Sa bahay, nasabi ni Sophie na galing siya sa engagement party niya at nakipagsayaw sa isang lalaki. Habang ginagamot ni Karen ang sugat niya sa kamay, pinagsabihan niyang huwag masyadong mainit ang ulo sa pag-aakalang binastos ng kasayaw niya si Sophie, kaya niya pinagsusuntok at nagkasugat. Sa kanyang bahay, napapangiti naman si Victor habang pinapanood ang nakuhang video nila ni Sophie habang sumasayaw.
Kinabukasan, hawak niya ang video camera ay pinuntahan niya sa trabaho si Sophie. Nagulat ang dalaga nang makita siya at lumabas eto bilang pag-iwas, pero sinundan pa din siya ni Victor. Niyayaya niya si Sophie na dahil malapit na siyang ikasal, pagbigyan niya siyang iparamdam sa dalaga ang pagmamahal niya habang inire-record niya sa video ang mga sinasabi at ginagawa nila. Gusto niyang maka-lunch date ng isang beses si Sophie at sinabi ang restaurant kung saan sila magkikita. Habang pinapanood uli ni Victor ang bagong video nila kay Sophie, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang Rohit Akbar. Minamadali niya si Victor na gawin ang ipinatatrabaho niya. Samantala, galing sa pag-shopping si Sophie nang wala siyang malay ay may palihim na kumukuha ng video niya. Nakaramdam siya ng panganib, lalo nung makita pa niya ang salarin na nagtago. Dali-dali siyang umalis sa lugar at naiwan pa ang kanyang pinamili. Ipinagtapat niya kay Karen ang nangyari na may sumusubaybay sa mga galaw niya. Ang suspecha ni Karen ay maaring ang lalaking naisayaw niya sa kanyang engagement party na si Victor, na hindi naman nila kilala. Habang nasa restaurant si Victor, natuwa siya nang makitang parating si Sophie. Nilapitan siya ng babae at walang sabi-sabing sinampal. Sinabi niyang tigilan ang kakabuntot sa kanya dahil malapit na siyang ikasal. Binola pa rin siya ni Victor at naging mas malapit pa ang dalawa. Sinabi nitong napamahal siya sa dalaga. Bumalik sila sa hotel, gumamit si Victor ng ipinagbabawal na teknik at naka-order ng mamahaling pagkain. Habang kinakain nila ang iniskam nilang pagkain sa tuktok ng hotel, formal na silang nagkakilala. Si Victor Singh ay galing India at Omi extra lang sa pelikula ang dating trabaho. Magkapareho sila ni Sophie na walang permanente at laging natatanggal sa trabaho. Naputol ang masaya nilang pag-uusap nang bulabugin sila ng gwardya. Nalaman ng pamunuan na iniskam nila ang pag-order ng pagkain. Naganap ang habulan sa loob ng hotel at matagumpay na nakatakas ang dalawa. Bago sila maghiwalay, nagtapatan silang dalawa na pinakamasayang araw iyon sa buhay nila. Ipinasuot ni Victor sa nilalamig na babae ang kanyang jacket. Ibinigay naman ni Sophie ang alak na nakuha nila sa hotel kay Victor. Muling tumawag si Rohit kay Victor na nagsabing ayaw niyang ituloy ang plano pero nagalit si Rohit. Sinabi nitong malapit nang matapos ang pinata trabaho niya. Pagka-uwi ni Sophie, ipinapapirma ni Karen ang kanilang marriage contract. Atubili man, pumirma ang dalaga. Pauwi si Victor nang madatnan nito sa labas ng bahay niya si Sophie. Isasauli lang sana nito ang jacket niya pero nagpaunlak eto sa paanyaya ni Victor na pumasok sa bahay at inumin ang alak na nakuha nila sa hotel. Sa harap ng video camera ay nagkakwentuhan sila, nagtatrabaho bilang waitress si Sophie nang may bumasto sa kanya. Nakita iyon ni Karen, doon nagsimula ang lahat. Noong pumunta siya ng Dubai kung saan siya nakabase, isinama na niya si Sophie.
Dala ng bugso ng damdamin, nagyakapan ang dalawa, muntik na silang makalimot at bago pa may mangyari, lumabas na si Sophie. Napapamahal na si Victor sa babae. Lahat ng nangyari ay nakuhanan ng video ng taong bumubuntot sa kanilang dalawa. Tinawagan ni Victor si Rohit, sinabi niyang hindi na niya kayang gawin pa ang ipinapagawa nitong paglalaro ng damdamin. Ipinaalala naman ni Rohit na may pinirmahang kontrata si Victor. Galit na sinabi ni Victor na ibabalik niya ang pera, kasama pa ang interes. Masayang inaalala ni Sophie ang kanilang maliligayang sandali ni Victor kaya tinawagan niya ang lalaki. Hindi ito sinasagot ni Victor. Kinantsawan pa ni Ronnie at Delph na bakla siya noong sinabi niyang iiwasan na niya ang babae. Sinabi ni Victor na hindi siya gagawa ng ikakasama ng damdamin ni Sophie, katunayan hindi na din siya makikipagkita pa. Nanghihinayang ang dalawa na walang patutunguhan ang buhay pag-ibig ni Victor. Palaging tinatawagan ni Sophie si Victor pero hindi na talaga sumasagot ang lalaki. Naihinga ni Sophie sa kanyang mga kaibigan na naguguluhan na siya, komportable siya kay Karen pero masaya naman siya kay Victor at lagi niya etong namimiss. Sundin niya ang tibok ng kanyang puso ang payo ng mga kaibigan. Ipinasyal siya ni Karen sa isang programa sa beach. Nakaagaw pansin sa kanya nang marinig ang pangalang Victor Singh na sasayaw sa entablado. Napahiwalay si Sophie kay Karen at nanood sa palabas ni na Victor. Manghang-mangha siya sa galing umindek nito. Sa isip niya, isa siya sa kasayaw ni Victor. Noong magising siya sa imahinasyon niya, wala na si Victor sa entablado. Hinanap niya ito at nakita sa isang tent na nagbibihis. Naglambing siya na bakit hindi sinasagot ni Victor ang mga tawag niya. Nabigla siya sa sagot ni Victor, nag-iipon siya para panregalo sa nalalapit niyang kasal. Ipinamukha din ng lalaki na hindi niya gusto si Sophie at sinabihang puntahan ang boyfriend niya. Pag-uwi niya ng bahay, nagwala ito at pinakalma lang ni Karen. Ipinagtapat niya na kahit engaged na siya kay Karen ay nagawa niyang makipag-date pa kay Victor, ang lalaking kanyang naisayaw sa engagement party niya na inakala ni Karen na sinuntok ni Sophie. Naintindihan naman siya ni Karen at naging matapat siya. Sinabihan niya din ang babae kung aayaw siya sa kasal ay maluwag niyang tatanggapin. Sumagot si Sophie na itutuloy nila ang kasal. Sa araw ng kasal, dumalo sina Delph at Ronnie, nandoon din yung lalaking laging nakabuntot kay Sophie at kinukuhanan uli sila ng video. Sa harap ng altar, paulit-ulit na tinanong ng pari si Sophie kung tinatanggap niya si Karen bilang asawa.
Sumagot siya ng hindi, sabay tumakbo palabas. Naiwan na tulala si Karen habang tinitignan ang palabas na babae. Tumuloy si Sophie sa bahay ni Victor. Nagtaka naman si Victor sa pagdating ng nakadamit pangkasal na babae. Doon ay tinamasa nila ang kinimkim nilang init sa isa't isa. Habang pinapanood ni Karen ang mga videos ni Sophie, dumating ang lalaking laging sumusubaybay kay Sophie at ibinigay ang mga kopya ng videos kay Karen. Samantala, nakokonsensya si Victor at gusto nang magtapat kay Sophie pero inunahan siya ng babae. Alam niyang mahal siya ni Victor at nagsasakripisyo lamang para sa kaligayahan niya sa piling ni Karen. Naipagtapat eto ni Ronnie at Delph bago siya tumuloy sa loob ng simbahan. Sinabi niyang aalis muna siya para humingi ng dispensa kay Karen, nasaktan man niya ang milyonaryo alam niyang mapapatawad siya nito. Nakita ni Karen ang paparating na si Sophie, inihanda niya ang kanyang baril at nang makaharap ang babae, galit niya siyang ipinagtabuyan. Nagwala si Karen pagkaalis ni Sophie. Sa harap ng video camera, naglabas ng hinanakit sa buhay si Karen, nasa kanya na ang lahat pero iniwanan pa rin siya ng pinakamamahal niya. Minabuti niyang magpakamatay para wakasan ang lahat. Sa labas ng bahay, umaalingawngaw ang sirena ng mga pulis at ambulansyang papasok sa bahay ni Karen. Nagtaka si Sophie na hindi pa nakakaalis nang makita ang mga iyon. Dali-dali siyang bumalik sa bahay at nalaman na nagpakamatay si Karen. Nagwawala siya at gustong lapitan ang bangkay pero hindi na siya pinalapit ng mga rumesponding pulis. Umuwi si Sophie sa bahay ni Victor na umiiyak at sinabi ang mga nangyari. Nagsisihan ang dalawa na kasalanan nila ang lahat. Sinabi ni Victor na sila ni Rohit ang may kasalanan. Ipinagtapat niya ang lahat noong siya ay nasa India, bilang nagsisimulang artista at wala pang pera, kinagat niya ang alok na pelikula ng director na si Rohit, at ang kanyang mga producer na walang iba kundi sina Ronnie at Delph. Sa kanilang pagpupulong, sinabi ni Rohit na ang gagawin nilang pelikula ay makatotohanan at walang script. Totoong emosyon, totoong galit, totoong luha. Walang malay ang mga kasapi na may ginagawa silang pelikula. Ang tema ng pelikula ay Love Triangle. Malapit nang ikasal ang magkasintahan pero papasok si Victor at aagawin ang babae. Sisirain niya ang pag-iibigan ng magkasintahan. Umayaw si Victor at hindi niya kayang manakit ng damdamin, pero inisip niyang wala siyang trabaho, malaki pa ang utang kaya pinirmahan din niya ang kontrata sa bayad na 1 milyon. Sinabi nila na ang babae ay nasa Dubai at nagngangalang Sophie. Sa araw ng kanyang engagement party, binayaran nila ang singer at ang hotel manager na gumawa ng paraan para mapalapit si Sophie kay Victor. Doon na nagsimula ang lahat. Humingi ng paumanhin si Victor sa babae. Sinabi niyang nagsimula sa kasinungalingan ang lahat pero napamahal na rin siya kay Sophie sa huli. Nag-uusap pa ang dalawa nang may kumatok sa pinto, laking gulat nila nang makita ang dumating na walang iba kundi si Rohit kay Victor at Karen kay Sophie.
Nabigla sila sa natuklasan na iisa lang ang Rohits at Karen. Sinabi niyang hindi siya nagpakamatay, kaparte iyon ng pelikula, kasama na ang mga pulis at ambulansya. Sinabi pa na kaparte sa pagvivideo sina Ronnie at Delph. Nagalit si Sophie na pinaglaruan lang ang damdamin niya. Sinabi din ni Karen na parehas silang naglokohan at ibinigay din naman niya ang sarili niya kay Victor habang magkasintahan pa sila. Kinuha nito ang isang video camera na inilagay niya sa bahay ni Victor. Ipinakita niya ang laman na nagtatalik ang dalawa. Sinabi niyang natural ang mga galaw nila at puno ng pagmamahal. Umarte na din na kunwari kaawa-awa siya at naiiyak sa natuklasan. Inilabas uli nito ang isa pang camera na nakatago. Sinabi na naman niyang kumpleto na ang rekado ng pelikula. May drama, may pagtatalik at may away pa, mga totoong damdamin at walang halong pag-arte. Sinabi ni Victor na hindi niya maaring maipalabas iyon nang walang pahintulot si Sofia dahil sa privacy. Tumawa lang si Karen o Rohits na sinabing ang marriage contract na pinirmahan ni Sophie ay hindi totoo. Bagkus, iyon ay kasunduan na bukal sa loob niya ang lahat ng nakuhanan ng video niya. Naplano niyang mabuti ang lahat, pati ang laging kumukuha ng video nila. Siya ay isang detective na walang malay din na ginagamit ni Karen. Noong matanggap niya ang tawag ni Victor na umaayaw na sa pelikula. Muntik nang masira ang plano kaya inayos nila ang palabas sa beach para muling mapalapit ang dalawa. Hindi rin umubra at lalong nakipaghiwalay si Victor. Kaya, noong kasal nila, inutusan niya sina Ronnie at Delph na sabihin sa kanya na mahal na mahal siya ni Victor, nagsasakripisyo lamang para sa kabutihan niya. Doon, umayon ang plano niya at iniwan siya ni Sophie. Kaya nagsakripisyo din siya na magpakamatay. Binantaan pa niya ang dalawa na huwag silang gagawa ng bagay na ikakasira ng pelikula, kung hindi ay ilalabas niya sa internet ang video nilang nagtatalik. Sa halip na magiging superstar sila, magiging bold star pa. Sa Cannes Film Festival, tinanghal na Best Director at Best Film ang pelikula ni Rohit. Sa interview ng mga press, sinabi ni Sophie na nagalit siya noong una dahil wala siyang malay sa pelikula pero natuwa din sa bandang huli nang malaman na kasali ang pelikula sa festival. Sa gabi ng parangal, ni-interview sina Ronnie at Delph at ipinagmamayabang nilang sila ang director ng pelikula at producer lamang si Rohit. Sila ang may utak sa lahat. Noong ianunsyo sa entablado na itinatanghal na best film ang pelikula ni Rohit, tumayo ito para tanggapin ang parangal. Nag-aagawan naman sina Ronnie at Delph kung sino ang kukuha ng video niya. Bago matanggap ni Rohit ang parangal, tumayo si Victor at ilang beses pinagbabaril si Rohit. Nagkagulo ang mga tao sa bulwagan at tumakbo si Sophie na niyakap ang naghihingalo ng si Rohit. Sa pulisya, iniimbestigahan ng pulis si Victor. Napagtanto nila na blanko ang mga bala ng baril na ginamit niyang nagpaputok.
Sinabi niyang plano nina Ronnie at Delph ang lahat. Maraming taga-media ang dadalo sa parangal, kaya bago matanggap ni Rohit ang tropeo, babarilan siya ni Victor. Iisipin ng mga tao na iyon ay paghihiganti kay Rohit sa ginawa niyang paglalaro sa kanila. Magkakagulo ang mga tao at babangon si Rohit na magsasabing isang prank lang. Gagawin nilang publisidad iyon para sa nalalapit na paglabas ng pelikula sa India. Ang pinagtataka ng pulis, sino ang nagpaputok ng tunay na baril. Sa hospital, nakabantay si Sophie habang ginagamot si Rohit. Ilang sandali lang ay namatay din eto. Inimbestigahan naman ng pulis sina Ronnie at Delph. Ipinakita nito ang isang baril at ang kamera nila. Inamin nilang kanila ang kamera pero hindi ang baril. Pinanood nila ang laman ng video at nakitang hawak ni Delph ang baril. Sinabi ng pulis na magkapareho ang bala na tumama kay Rohit at sa balang nakuha sa baril. Pareho din ang fingerprints na nakuha sa video camera at sa baril. Ibig sabihin, ibinigay nila kay Victor ang blankong baril sa kanila binaril ng tunay na bala gamit ang silencer si Rohit. Nakarating na rin sa pulisya ang balitang namatay si Rohit. Dahil dito, kinasuhan ng murder at ikinulong ang dalawa. Sa ospital, pinuntahan ni Victor si Sophie. Malungkot eto na nakaupo, pagkakita kay Victor, tumayo siya at sinabing patay na si Rohit. Nangiti si Victor, ngumiti na din si Sophie. Ang nangyari, lumalakad papuntang entablado si Rohit. Ibinigay ni Victor sa babae ang tunay na baril na may silencer, saka sila nagkasabay na pinaputukan si Rohit. Noong magkagulo ang mga tao, tumakbo si Sophie palapit kay Rohit pero binangga at ipinabulsa niya kay Ronnie ang baril. Naramdaman iyon ni Ronnie kaya binunot niya sa bulsa ang baril at itinapon. Aksidenteng nakuhanan iyon ng kamera na hawak niya. Nagtatapos ang pelikula nang lumabas sa kotse sina Victor at Sophie para dumalo sa unang pagbubukas ng napaka-kontrobersyal nilang pelikulang may titulong na Akab.